Good morning everyone! Ngayong araw na to ay panibagong misyon, pero may nadaanan po kami mga katutubo dito sa tabing kalsada. Parang naghihintay sila ng masasakyan, kaya minabuti ko nga tanungin kung saan sila pupunta or kung ano ba yung hinihintay nila doon. Ayan, at nalaman ko nga nagaling sila sa bundok. Ayan. Nagkuha daw sila nung ano, parang shell. Ayan. So, tapos pauwi na sila. Naisip ko, bibigyan ko sila ng pamasahe para hindi na sila maglakad. Kawawa din kasi, alam ko po yung hirap ng paglalakad. Lalo na sa bundok pa sila uuwi. Kaya eto, bibigyan ko sila ng 200 pesos para pamasahe niya. Baba na nga ako ng kotse at konting tanong-tanong lang kung saan ba sila galing at bakit nandito sila sa tabing kalsada. Pagbaba ko nga ay hinanap ko yung sinasabi nila na shell at yun daw yung kinuha nila sa pasakan. Hanap ko kung asan at anong itsura ba nung shell na yon. Yun. Ito pala yon. Hindi ko alam kung meron ito sa amin pero parang hindi naman to kinakain sa lugar namin. Sabi nila masarap daw to kasi malinis at mga dahon lang daw ang kinakain nito. At ano lang daw to gagawin nila, ilalaga tapos tatanggalin sa shell, tapos i-adobo. Yan, napakasipag talaga ng mga mahal nating katutubo kasi kahit malayo yung kukuha nila ng ulam, kumukuha pa rin sila. And kasakasama nila yung kanilang mga baby. Hindi talaga nila iniiwan. Yun na nga, binigay ko na yung 200 pesos dun sa isa sa pinakamatandang kasama nila, si Nanay. Ayan, si Nanay Rosa daw ang kanyang pangalan. Pamangkin daw niya itong mga kasama niya. At isa na daw siyang senior. Mabait naman si Nanay at marunong silang magtagalog. Malaking pasalamat niya kasi may pamasahe na daw sila sa tricycle. Alam ko, pagbaba nila ng tricycle, may lalakarin pa rin sila. Kasi kalimitan talaga yung mga tinitirhan nila is hindi naaabot ng sasakyan. Talaga sa kanila nakakatuwa. Hindi nila iniiwan yung baby.
Oo.
Kahit saan sila magpunta.
Kung saan magpunta, dala-dala.
Opo, dala-dala nila. Dala nila yung baby. Kahit mahirap magbitbit ng anak, dala-dala nila, no? Magkano po pamasahe hanggang doon sa uwian nyo?
Dito, 20 hanggang doon. Doon naman papasok siya rin. 20.
40 ang isang tao galing dito.
Bakit ang layo po ng kinukuhaan nyo ng ganon? Wala po bang malapit yan?
Mayroon,
Mahirap. Bukas po saan naman kayo mangunguha ng ano, pagkain nyo.
Opo.
Lagi po ba kayo umakyat sa mga bundok-bundok? Nangunguha.
Pag may bunot po ang honeybee, naakit po kami doon.
Ay, oo, masarap yung honeybee.
Madali na.
Honeybee. Sa patuloy kong pakikipagkwentuhan kina nanay, ayan, nalaman ko rin na umakyat sila ng bundok, kumukuha ng honeybee, and marami rin silang mga alagang native na manok. At yon, sabi nga ni nanay, okay lang daw naman na pumunta kami kung saan talaga sila nakatira. And binibiro ko kasi sila na bibili ako ng manok. Pero kung sakali na makapunta talaga kami sa lugar kung saan sila nakatira, bibili po talaga ako ng native na manok kasi masarap ang native na manok, malasa, and sabaw pa lang, ulam na. Ayun, mabait si nanay kakwentuhan. At marami siyang mga kwento about sa mga ginagawa nila. Yon, isa sa sinasabi pa niya sa akin ay matataba daw yung kanilang alagang manok kasi yun daw ay mga alpas or ibig sabihin hindi nakakulong. Napakababait nila at yung ikinakahanga ko talaga sa kanila. Magaling na po silang magtagalog. Yan, naalala ko kasi nung bata pa ako sa aming probinsya sa Quezon, kapag nakakakita kami ng mga ganito, yung mga katutubo, hindi sila lumalapit sa tao at hindi sila nagtatagalog. Ngayon po, yung mga katutubo natin, mga mahal nating kababayan na katutubo, mga civilized na po silang lahat. Papunta sa looban.
Oo. Kabilo.
Ilang pamilya kayo doon? Marami po kayo doon?
Oo, ito.
Pitong pamilya?
Tututo, buko ah.
Bebe, wala akong tinapay ay dahil bigas. Wala tayong baong biskwit.
Oh, da tulong mo yun.
Hello!
Patitig.
Antok na oh. Antok na.
Datitig.
Sige po.
Sige, salamat.
Ayan. Ano pong sasakyan niya?
Sige po, salamat po.
Welcome, welcome. Ayan.
Dala.
Aga.
Bibigyan po natin ng pamasahe pauwi sa kanila. Napakakasipag naman nila oh. Mga kalingap. Bye-bye po. Maalis na po kami.
Sige po, ingat po.
Bye-bye. Ingat po kayo pag-uwi at may mga baby. Mainit baga. Thank you po. Bye-bye.
Salamat po sa pamasahe.
Welcome po.
Yan.
Ka.